Iniintriga ngayon ang aktres na si Rita Avila kasunod ng kanyang social media post na umano'y pasaring daw sa mga anak ng pumanaw na si Jaclyn Jose. Sa Instagram post ni Rita noong March 7, ibinida niya ang kanyang anak-anakang si Kate Cruz na lagi niyang kasakasama. Aniya, sana raw ay may kasama rin noon si Jaclyn. Wishful thinking na lang naman daw ito para sa kanyang namayapang kaibigan. Baka nga raw nailigtas pa noon si Jaclyn kung may kasama ito. Yan naman ang pinagbasehan ng mga maseselang netizen sa intrigang pagpapasaring umano ni Rita. Sa isang comment, nilinaw naman ni Rita na pagpapasalamat lang ang intensyon niya sa kanyang post. Trophies nga raw niyang maituturing sina Jaclyn at Kate. Giit pa niya, walang patama sa mga anak ni Jaclyn ang kanyang post. Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. K? Okay.